Kapatid, pasukan na naman. Kung dati ang pasukan ay month of August at September na nagtatapos tuwing buwan ng tag-init, ngayon ay muling binalik sa July na talaga namang buwan ng tag-ulan. Kaya naman halina't alamin natin ang pulso ng ating mga kapatid ngayong unang araw ng klase. Anong mas gusto mong araw ng pasukan? Tag-init o tag-ulan?
Tag-init o tag-ulan na pasukan?
Tag-ulan po.
Bakit po tag-ulan?
Kasi po, mas less po yung init kasi marami po mga estudyanteng napapahamak po sa init kasi hinihimatay po sila.
Tag-init po kaya.
Bakit tag-init?
Kasi po pag tag-ulan marami po napeperwisyo dun sa ano eh.
Pag, tag- pag tag-init naman?
Ano naman po? Tawag doon, okay lang po kasi di po baha yung mga daanan.
Tag-ulan po.
Bakit tag-ulan?
Kasi po pag mainit po kasi, pag yung classroom po, onti lang po yung electric fan. So hassle po sa mga estudyante kasi po, di naman po lahat kayang mag-afford ng mini fan.
Tag-ulan.
Bakit po?
Eh, mas hindi kasi hassle sa mga bata kasi syempre hindi mainit. Tsaka, ayun, okay naman yung ano eh, tag-ulan.
Weather, malamig.
O, ma- malamig.
Si ma'am, kayo paano po mas gusto?
Oo, oh, okay din sa akin yung tag-ulan. Kaya although mahirap sa mga bata, pero kasi yung yung weather niya kasi talaga hindi ganun ka ano eh, kainit eh. Okay sa akin yung tag-ulan. Kasi pwede naman payong lang, okay na eh.
At tag-ulan.
Bakit po tag-ulan?
Kasi maganda sa mga estudyante, malamig eh. Kaysa tag-init. Mas maganda pag tag-ulan.
Opo, gusto po namin tag-init po. Kasi po mahirap po pag umuulan kasi bumabaha po eh, at mahirapan po yung mga bata pag pumapasok po.
Sa aming mga guro, sa anumang panahon naman ay handa kami. Kaya lang dapat uh, isaalang-alang pa rin yung kaligtasan ng mga mag-aaral na ayon sa panahon. Tsaka nasa mga mag-aaral naman ang kagustuhan upang uh, magtamo sila ng kaalaman.
Sa pag-anunsyo ng DepEd na muling ibabalik sa July ang simula ng pasukan upang maiwasan ang matinding init na naranasan ng mga estudyante nitong nakaraang buwan ng April at May, naging hati ang opinyon ng publiko. Para sa ilan, mas mabuti ang tag-init, habang ang iba naman mas maayos ang tag-ulan dahil malamig. Kapatid, anumang panahon, ang kahalagahan ng kalusugan ay dapat pantay sa kahalagahan ng pagkatuto ng mga mag-aaral. Tag-init man o tag-ulan, present ang News five sa mga trending issue. Kaya naman para maging updated, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. Ako si Nicole Teotico, News five Digital.